Hello guys! Kamusta kayong lahat? At yun na nga, ito nga ang video ngang ito ay Ramadan pa. So late upload na nga tayo dahil nga sa sobrang busy, dahil sa madaming taong mga customer dito sa aking trabaho. As O F W guys, kailangan din nating itreat ang ating mga sarili. At ito na nga guys, kakain nga kami sa Marmaris dito sa Bahrain. At ayan na nga, inaayos ko na nga ang sarili ko at nagpalit nga rin ako ng aking damit.
eleven P M na nga pala dyan guys, at kagagaling ko nga lang dyan sa trabaho at yun na nga, pal-, tapos na nga ako at naglalakad na nga ako papunta sa aking mga kaibigan. At ayan na nga sila guys, naglalakad na at kami ay patungo na nga sa aming pupuntahan sa Marmaris. At yun na nga guys, tapat nga lang ang Marmaris sa Bahrain Mall, kaya lalakadin nga lang namin ito. At eleven P M na nga pala dito, gabi na nga kami kakain kasi nga gabi nga ako umuwi sa aking duty at silang tatlo ay sabay sila nag day off. So ako, di ako makapag-cancel off kasi nga wala nga kaming tao sa aming trabaho. So yun na nga, eh, patawid na nga kami papuntang Marmaris. Ayan, nakatawid na nga kami dyan guys. At ayan na nga, gutom na gutom nga sila, pero sa kasamaang palad,
At yun na nga, sa kasamaang palad nga, nilibot nga namin dito ang mga pagkain sa iba't ibang station. Ang iba ay paubos na at ang iba naman meron pa naman. Ang kaso nga lang, sabi nga nila dito is two A M nga sila magsasarado. So eleven thirty P M nga kami nakarating dito sa Marmaris.
Yun na nga guys, ang aming kinain dyan ay mga chicken, french fries at mga biryani at mga iba pa. So nung dumating na nga ang oras ng mga twelve A M ay akala namin nga ay magre-refill pa nga sila. Ang kaso nga lang ay hindi na nga pala talaga. Kaya ang mga nakuha nga lang namin dyan ay chicken, french fries, pizza at mga pagkain na tinapay at mga iba pa. Ang kaso nga lang eh di na nga rin kami nakakuha ng mga dessert. Ang nakuha lang namin ay ice cream. So hindi nga namin ito na-enjoy. Kaya guys, ayan din yung mga ibang mga sabaw nila at yun na nga. Kailangan talaga kapag pumunta ka dito sa mga pagkain buffet ay kailangan maaga ka talagang pumunta dahil nga kung hindi ay hindi mo na nga maaabutan na fresh ang mga pagkain. Pero yan na nga guys, kumain na nga kami at masarap naman dyan yung pizza ay fresh naman at nasasarapan din naman ako sa iba. Ang kaso nga lang guys, yung chicken nga <laughs> dyan is matigas. So wala akong magagawa, ayan na talaga. Kailangan talaga enjoyin na lang talaga ang life natin. At ayan, kumuha na rin nga ako dyan ang roasted chicken at watermelon. Ang kinuha ko kasi kaninang chicken ay fried. Na lang may nakita akong masarap na roasted chicken, ayun ang nagustuhan ko. Ayan guys, binidyohan ko nga dyan si kuya kung paano nga gumawa siya ng tinapay dyan. Tawag nga pala dyan guys sa tinapay nila ay kubus bread.
Thank you.
Yeah.
Ayan yung ostya. Malaking ostya.
Sumain niyo ang Panginoon.
Sumayin niyo ang kapangyarihan ng lupa at langit. Yung ko alam mo. Amen.
Katawan ni Jesus. Wala, init, sarap.
Katawan ni ano sila?
Ito ba?
Katawan ni Jesus. Okay.
Masarap naman yun.
Sarap ito, bagong luto.
Sarap, bagong luto. Ito bagay dyan, oh.
Mm. Sarap. Guys, tingnan niyo. Tapos, lagay mo dito. Kamukha. Ganito lang ko na sa ano.
Ayan na, ayan na! Ay!
Ayun na eh! Ako, kanya na.
Ayan na, my God! Ay!
Tapos pag ginawakan ko na, huwag kong gagalawin.
Oo, huwag mo galawin ba?
Uh, tapos, ay, nabibitawan
Pangit na Ito yung malaki, oh.
Mahirap yun.
Ano kinukuha mo dyan? Wala. Wala, malayo masyado sa kapalaran ko.
Urong, urong, urong. Ano kinukuha mo dun?
Pangit dyan eh.
Uy, muntik ko na naman siya makuha. Bakit madaya? Tatlong beses ko na hawak yung pear.
Pear? Ano pear?
Tapos na nga kaming kumain at in-enjoy na nga lang namin, naglaro na nga lang kami doon sa baba ng Marmaris at yun na nga, pauwi na nga kami dito. Kami ay maglalakad nga lang kasi nga kami ay busog at wala na ring transpo.
Ka! Bye-bye!
Ano yung motivational mo twenty twenty-four? Babalik naman yan.
Ang pag may nilabas ka, may babalik sa'yo.
Babalik.
Doble. Pero sa ngayon, yung pasensya ko, mauubos na eh! Ang tagal eh! Tagal bumalik. Sa twenty-five pa pala yung balik.
At yun na nga guys, tapos na nga itong video na to at kahit hindi kami enjoy sa aming kinainan, ini-enjoy pa rin namin ang buhay. So sana na-enjoy kayo sa aking video. Maraming salamat. Mwah!